Ang ganda ng panahon, makulimlim. Mukhang hindi iinit. Ayan guys. Ayan guys, pumunta muna tayo ng KL guys. Magjalan-jalan muna tayo. Punta tayo ng Polo Embassy sa KL. Hi guys! Ayan guys! Pagod na pagod ang mukha natin. Haggard na haggard tayo guys. Sobrang hirap magbiyahe guys. Alam nyo guys, may masasabi lang ako dito sa OWWA sa Pilipinas, sa OWWA sa Malaysia, Philippines OWWA, Philippine OWWA. Grabeng stress. 3:40 pa lang dumating na kami sa OWWA. Pero close na sila bay. Grabe bay. Naghapol pa kami, sobrang lakas ng ulan. Wala mga konsiderasyon. Ayan guys, ano muna kami din? Naggala-gala muna kami din eh. Nagpalabas ng stress guys. Ha? Ay. Kaya ako sa stress guys. Grabe, tingnan niyo yung mga mukha-mukha ko din eh. Ayan, nagala muna kami din eh sa mall ng KL. Ayan, ayan yung kaibigan ko pala. <laughs> Yung inahan ko sa langit, kasama ko din eh. Ayan. Nandito guys, at kami nagpalamig sa sobrang init. Ang lakas ng ulan. Ayan. Dito sa KL guys. Diyos ko po. At ako yung nagpa-process ng pag-uwi sa Pilipinas. Ay hindi baga ako makauwi kung wala akong OWWA verify. At para pagdating doon ay diretso na ako sa POA sa Pilipinas. Sobrang stress baga. Ako'y mabili pa ng panty din eh. Ako pa mabili ng damit at wala akong kadala-dala. Hindi ako handa. Hindi ako na-update, hindi ako ready. Akala ko naman ako'y makabalik eh. Ayun. Hindi ako makabalik at ako eh. Dito muna kami guys ha. Gala-gala muna kami dito ng konti guys. Ayan nga pala. At ayan, tayo maghahanap ng maganda-gandang panty. At saka yung maganda-gandang damit para sexy. At tayo eh, siguro mag-inom-inom tayo mamaya. Oo. Kain. Hi guys! Ayan guys! Pagod na pagod ang mukha natin. Haggard na haggard tayo guys. Sobrang hirap magbiyahe guys. Alam nyo guys, may masasabi lang ako dito sa OWWA sa Pilipinas, sa OWWA sa Malaysia, Philippines OWWA, Philippine OWWA. Grabeng stress. 3:40 pa lang dumating na kami sa OWWA. Pero close na sila bay. Grabe bay. Naghapol pa kami, sobrang lakas ng ulan. Wala mga konsiderasyon. Ayan guys, ano muna kami din? Naggala-gala muna kami din eh. Nagpalabas ng stress guys. Ha? Ay. Kaya ako sa stress guys. Grabe, tingnan niyo yung mga mukha-mukha ko din eh. Ayan, nagala muna kami din eh sa mall ng KL. Ayan, ayan yung kaibigan ko pala. <laughs> Yung inahan ko sa langit, kasama ko din eh. Ayan. Ayan dito guys, at kami nagpalamig sa sobrang init. Ang lakas ng ulan. Ayan. Dito sa KL guys. Diyos ko po.
At ako yung nagpa-process ng pag-uwi sa Pilipinas. Ay, hindi baga ako makauwi kung wala akong OWWA verify. At para pagdating doon ay diretso na ako sa POA sa Pilipinas. Sobrang stress baga. Ako'y mabili pa ng panty din eh. Ako pa'y mabili ng damit at wala akong kadala-dala. Hindi ako handa. Hindi ako na-update, hindi ako ready. Akala ko naman ako'y makabalik eh. Ayun. Hindi ako makabalik at ako eh. Dito muna kami guys ha. Gala-gala muna kami dito ng konti guys. Ayan nga pala. At ayan, tayo maghahanap ng maganda-gandang panty. At saka yung maganda-gandang damit para sexy. At tayo eh, siguro mag-inom-inom tayo mamaya. Oo. Kain.